Konnichiwa Philippines! Welcome sa video na to kung saan ire-review natin ang isa sa pinaka-hot anime sa panahon na to, which is ang Kimetsu no Yaiba or more commonly known as Demon Slayer. Before tayo mag-head on sa main topic, ang simpleng like nyo sa video na to at pag-subscribe sa channel ko ay isang sobrang nakaka-touch na suporta matatanggap ko mula sa inyo. And for that, let's begin our intro.
I don't understand this. You're changing, I can't stand it. My heart can't take this damage.
Kimetsu no Yaiba o Demon Slayer. Ito ay isang Japanese manga series na isinulat ni Koyoharu Gotoge at pinublish ng Shueisha. Naman ay mag-head on na tayo sa synopsis or summary nito. Noong sinaunang araw, sa mga maliliit na bayan ng Japan, alam na ng karamihan ng mga kwento-kwento tungkol sa mga halimaw na nagtatago sa kadiliman. At itong mga halimaw na to ay tinatawag na demon. Sila ay kumakain ng mga tao na hindi naniniwala sa mga kwento tungkol sa kanila. Ngunit nabanggit din sa mga kwento na to ang tungkol sa mga batikang assassin at hunters na may angking galing sa pagpatay ng mga demons. Well, ang buong series na to ay nagpo-focus sa isang character na ang pangalan ay Kamado Tanjiro. Si Tanjiro ay napakabata pa, ngunit siya ang pinakamatandang lalaki na natira sa kanyang pamilya. So, lahat ng responsibilidad napunta sa kanya. At isang araw, napagdesisyonan ni Tanjiro na bumaba ng bundok papuntang bayan para kumita ng kaunting pera mula sa pagtitinda ng uling. Sa kanyang pagbalik sa bahay nila, naging parte siya ng mga nakakatakot na kwento na naririnig niya lamang dati. Ang pamilya niya ay nilapan ng isang demon at ang tanging nakaligtas lamang ay ang kapatid niyang babae na si Nezuko, na naging isang demon na rin. Pero sa hindi mapaliwanag na pangyayari, umaakto pa rin si Nezuko na parang isang tao, at ito ang naging dahilan para sumali si Tanjiro sa grupo ng mga Demon Slayers at pagalingin ang kanyang kapatid. Ngayon naman ay re-reviewin na natin ang kabuuan ng anime na to, kaya sit back and practice your breathing technique habang nanonood nito.
Sa anime na to, interesting na ginawa ng author na si Koyoharu Gotoge ang kanyang main character na si Kamado Tanjiro na maging isang classic personality type. Ito yung type ng personality na mayroon ng isang character kapag siya ay mukhang mabait, reasonable, nagpapakita ng katapangan at hardworking sa pag-abot ng kanyang mga pangarap or goals. So kahit na common ang isang character na si Tanjiro na pwede nating makita sa ibang anime, hindi pa rin nagmukhang cliche or ordinaryo ang Kimetsu no Yaiba. In fact, ang pagmumukhang ordinaryo ni Tanjiro ay naging complement pa sa extraordinary at full-packed storyline at elements ng anime na to. Kumbaga, ang pagka-ordinaryo ni Tanjiro at pagka-extraordinary naman ng storyline nito ay hindi nagsapawan kaya the best na naging resulta at hindi nakakalito. Well, within the whole story, makikita natin ang ating mga characters sa panahon ng Taisho era. Ito ang tawag sa period o panahon ng Japan noong 1912 hanggang 1926. Siguro marami sa atin ang hindi masyadong familiar sa history ng Japan at kasama na ako ron. Though kahit ganun, napagmukhang interesting pa rin at nakakaakit ng author na si Gotoge ang mga eksena at picture backgrounds kung saan nangyari ang mga laban at ibang parts ng story. Samahan pa to ng mga epic OST music anime na to, mararamdaman mo ang pagka-samurai ng palabas na to. Speaking of music and sound effects, sa tingin ko hindi magiging mabenta ang anime na to without them. Kasi sa simpleng tunog pa lang ng paghigop ng hininga ng mga character hanggang sa perfect entrance ng background music nito sa bawat eksena, mararamdaman mo talaga na gugustuhin mong panoorin ang anime na to. At hindi lang yun, meron pang isang nagpapasolid sa anime na to, at yun ay ang maayos at kahangahangang structure. Ano ba yung mga structure na yan? Well, ito lang naman ang sa tingin ko na magpapastay sa'yo sa panonood. Itong mga structure na carefully na pinlano ng author ang magiging guide or pathway ng buong story at ang magkocontrol sa paggalaw ng level of excitement, flow, at future events na pwede nating subaybayan. Merong major structures na nilagay si Gotoge sa loob ng story niya, at ito ay ang Demon Slayer Corps Ranking System at ang Kizuki 12 Demon Moons Ranking System. Sa Demon Slayer Corps Ranking System, makikita natin ang mga Hashira, which is sila yung mga pinakamalalakas na Demon Slayers along with their founder. While pagdating naman sa 12 Demon Moons Ranking System, andito yung mga Kizuki or Strongest Demons at si Muzan, which is ang pinaka-kontrabida sa palabas na to. With all of that, hindi ko na siya i-elaborate masyado at iiwan ko na lang sa inyo para malaman as you watch the anime. As the conclusion ng ating review, ang Kimetsu no Yaiba ay maraming i-offer sa mga viewers nito dahil ang bawat characters ay may ipapakitang mayamang backstory na hindi magiging sobra, kundi makakadagdag pa sa appeal ng wholeness ng kwento.
Dahil sa mga to, walang moment sa Kimetsu no Yaiba ang magpaparamdam sa'yo ng boredom. As of now, nag-end na ang Season 1 nito at ang Season 2 naman ay to be announced pa. Pero may upcoming movie ang malapit nang i-release at ang movie na to ay canon or part ng main storyline in a way, kaya crucial ding panoorin in my opinion. Most of the viewers na nabitin including me, nag-head on na lang sa manga nito, and for your info, ang amazing din ng Kimetsu manga. Kasi mararamdaman mo pa rin yung feels na nakukuha mo sa anime nito. And for all of that, thank you sa panonood sa aking Kuya Piripin Anime Review channel. Ang iyong mga likes, comments, at subscription ay magiging mga blessings para sa akin. Kaya God bless and I hope to see you sa iba ko pang mga videos.